Unang araw pa lang natin, pero kinailangan na kitang ipaglaban. Pero hindi ako magsasawang gawin yun. Kasi mahal na mahal kita. Sabihin na nilang garapal ako, pero okay lang. Ganun ako magmahal eh. Matapang. Walang kinatatakutan.
That's what you are. And that's why I love you.
Ngayon pa lang nakikita ko na magiging setup sa bahay, mahal. Sorry pero magulo to. Magulo talaga.
Let's just try to keep an open mind, mahal, ha? Ganun naman si Daddy nung kinasal tayo eh. Balik na lang natin sa kanya.
Ang ganda ng anak ko, no? Tingnan niyo. Bagay na bagay sila. Halatang pinag-adya. Swerte na ni Robert dyan. Perfect na asawa. Darating ang panahon, makakalimutan na ni Robert ang lahat-lahat. Pero hindi niya makakalimutan si Betsy. Mananatili si Betsy sa isip ni Robert. Sa buhay ni Robert. At sa kwarto ni Robert. <laughs>
Alam ko kung anong ginagawa niyo. Tigilan niyo asawa ko.
Tapang-tapangan. <clears throat> Hmm? Hmm? Hmm. Hmm. Kiss!
Magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat nga pala at dumating kayo ngayong gabi para sa kasal namin ni Betsy bilang mag-asawa.
Pero higit sa lahat, gusto kong magpasalamat sa iyo, Betsy. Alam ba ninyo na ako'y nawalan ng landas? Naligaw ako at one point. Hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay ko. Pero ikaw, tinuruan mo akong bumangon ulit. Ikaw ang nagbigay sa akin ng dahilan kung bakit dapat akong mabuhay. Ako ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo.
Mali ka, Robert. Hindi ikaw ang pinakamasayang tao sa buong mundo. Ako yun. At gagawin ko lahat ng makakaya ko para suklian yung mga kabutihan mo. Lahat ng saya na binibigay mo sa akin. At hindi lang para sa'yo. Para din sa lahat ng tao na minamahal mo. Lalong-lalo na sa'yo, Gina.